Si Senator Ping Lacson, eh, babalik na bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito pag-uusapan natin, no? Unahin na natin si Alan.
Bakit?
Eh, Kung wala naman tayong choice.
Pag-usapan natin optics.
Eh.
Ah, wala tayong choice.
Well, Optics-wise, alam mo, nakakuha ng konting batikos si Sen Ping, no?
Kaya na-OOC ako eh.
Shockingly, of course.
<laughs> Sa kanya SALN.
Ako, I welcome the fact na babalik siya. Personally, I welcome that. I think it's a great development, lalo na for accountability. And of course, ang investigative team ni Sen Ping talagang, ano yan, world class. Hindi lang top of the Philippines yan, world class yan. Pero medyo nagkabatikos because parang ang dating is flip-flopping. Parang nagpapilit, he left, nagpayami, di ba?
Nagpayami? Ganun ba yun?
Parang nagpakipot, na parang to some people. Of course, I personally don't think that. I would never say anything ill about Senator Ping. But yun yung dating sa ibang mga netizens, sa ibang mga pundits.
Pero ang sigurado rito, mukhang merong mga nakaluwag, nakahinga ng maluwag nung nalaman babalik si Senator Ping sa Blue Ribbon. Kasi medyo maraming ano eh, parang kinabahan ako. Sino kayo papalit sa kanya? Pero kung meron lumuwag yung hinga, eh meron din syempre namilipit.
Meron namilipit, di ba?
Oo.
Kasi alam nila na yung period na titignan, eh hindi na limitado. Mukhang mas wide ngayon yung fan.
Pero anong tingin niyo, Senator?
Ako na?
Oh.
<laughs> Alam ko, hindi pa tapos yung PR.
Go. Go.
<laughs> Hindi, our,
Pero alam mo, Alan,
The PR never ends.
Kaya, our institutions are in crisis. Yung Congress, yung Supreme Court, yung Senate, lalo na with the previous Senate leadership, with emphasis dun sa previous Senate leadership.
Ito titingin, ha?
At saka doon sa saka yung mismo yung ating executive, no? Especially yung mga ahensya katulad ng DPWH. So, everything is in crisis. So, ang isa sanang bright spot was the Blue Ribbon Committee.
Yes.
Lalo na nung pinamunuan ni uncompromising Senator Ping Lacson. At tinabla niya even members of the majority na kasama siya.
Correct.
At yun yung tingin kong major na dahilan kung bakit siya napilitan, bagay, hindi naman niya sinasabing napilitan, kung bakit siya bumaba as a chair ng Blue Ribbon Committee.
Yes.
Huwag lang tayo sumigaw kasi nasa hotel tayo, baka masita tayo.
No? Hindi, ang kwan kasi nung kwan mo, sound system mo eh.
He's passionate about the
Kaya,
Lakasan natin, oh.
topic.
Sige, medyo mahina rin yung mic. Sige.
Mahina nga.
oo, yun na daw eh. Kaya, yun yung dahilan, no?
Kaya, pero, at the same time,
Meron <laughs>
Oo.
di ba?
niya.
<laughs> Oh, pero at the same time na nakahinga yung mga iba sa majority na bumaba si Senator Ping Lacson as head ng Blue Ribbon Committee, ay nag-suffer naman yung image ng Senate, di
Meron niya.
Tama.
ba?
Tama.
Na at yung Senate ay siyempre lahat sila members niyan, eh lahat sila tatamaan o magsasuffer yung kanilang image.
Correct.
Kaya tingin ko eventually nag-usap-usap at nagkaisa to save what is the remaining image, positive image of the institution.
Salvaging the image of Senator Ping.
Ibalik na natin si Senator Ping Lacson, no?
Yes.
Ibig sabihin, iniisip pala nila yung reputasyon ng institusyon?
Oo.
Meron palang gano'n?
Clearly.
Hindi, dahil nga almost all the institutions ngayon sa paligid natin ay in crisis, perhaps except the church. No? Hindi yung church ni Alan, no?
Anong church? Anong church?
Hindi yung church na nagsabi na oo.
Ano ba yun? Yung ba yung church na ng shine ng mga ulo? Yung ba yun?
Hindi rin yung church na pinuntahan ni Vice President last Friday, no? Hindi rin 'yon, no? Kaya tingin ko ay nag-agree sila na kinakailangan natin tulong-tulungan naman na i-salvage, sabi nga ni Alan, i-salvage yung natitirang positive image ng Senado.
Salvage.
Diba? Ayun.
Correct.
<laughs>
Yeah, pero definitely, no, this is good optics on the part of the Senate dahil yung isang pinaka na tinitingnan nilang ano, may spunk, no? May stature and merong ano?
Gravitas is the word I would use.
Gravitas, basically, to lead this investigation bumalik.
Gravitas. When you, yeah.
At nakadagdag itong ginawa ng ICI today na bubuksan na daw nila
Ila live stream na.
Correct.
substantially yung kanilang mga investigation. Dahil <laughs> parang na walang credibility, nawalan sila ng credibility nung mini-maintain nila na yung investigation has to be
Closed doors.
closed door, at saka yung isang membro nila na nagsalita laban sa Discaya, eh parang nilaglag pa, no?
Yeah. Correct. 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 Correct.
<laughs> Na wala kang karapatan magsalita para sa amin, di ba? Yung ganun ba?
Nga pala, Alan, baka hindi mo napapansin dito sa programa to, pag guest si Senator Edu, 13 minutes minimum.
Pansin na pansin ko yan.
Oo, pero unlike yung ICI, dito hindi na nanlalaglag.
Pansin na pansin ko yan.
Hindi na nalalaglag yung host
Wala.
Wala, wala, wala.
dito.
Wala.
Oo.
Kaya nga nung ginuest ko last week si Attorney Barry, talagang sinabi niya sa akin, ang sarap palang mag-guest ng hindi ka napuputol.
Oo.
Si Atty. Barry, taga-tawa eh. Yan ang dakilang taga-tawa. Good evening, Atty. Barry.
Actually, hindi lang
Attorney Barry.
Namiss ka namin ngayon.
binibilang yung oras niya. Mas mahaba siya sa akin magsalita. <laughs>
Pag sinama mo yung tawa, mas mahaba. Mas mahaba.
Talaga.
So do you guys think na nakikinig ang mga officials na
Oo.
Definitely, tinatablan. Lalo yung ICI.
tinatablan sila?
Pero sa akin, what took you so long?
Oo.
Hindi naman ganun kahirap mag-livestream.
Yeah. Tingin ko yung meeting na hindi nangyari last week, last Wednesday, no, between sa isang tunay na simbahan at yung presidente ay naka-impluwensya kahit papaano diyan.
Correct. Ah.
Dahil isa sa kanilang hiniling ay gawing open at saka transparent yung hearings ng ICI. No? Hindi ko sinasabi nakatulong yon, no? Hindi ko sinasabi wala. Dahil hindi naman lumabas sa news yung meeting na yun.
Hindi. Wala.
Di ba? Walang
Walang gano'n, walang gano'n. Sa ano lang yan.
Ito expertise mo to, no? Pag ganyang merong vacuum, ano yung mga possibilities, ano yung mga danger? Dito sa issue ng flood control.
Diyan kumikita mga PR pag may vacuum.
Magkano na ba kinita mo rito?
We earn in the folds, ano, mga vacuum, mga vacuum ka ng salapi.
<laughs> Oh, crisis is our brand.
Hindi, Our brand is crisis.
Oh, yeah.
Joke lang yun, mga Paxnatics.
<laughs>
Walang, but
Your problem is our blessing. Ganun ba yan?
Yeah.
the problem here, and I'm speaking, ano, actually, kami ni Sec Ronald, pinag-usapan namin ito nung nagkakape kami sa isang restaurant sa QC. Ang problema ngayon, everybody's employing the avert strategy. So yes, to your point, and hindi ko naman sinasabing ako, pagalingan talaga ng PR ngayon. Kasi kung ikaw, <laughs> oo, kasi
Ha?
Talaga?
kung ikaw yung inuupakan,
Ganun ba?
<laughs> Oo.
ang strategy mo ngayon, ilihis.
Oo.
Ah.
Ilagay sa spotlight yung iba. Of course, they're also doing the same thing.
Oo.
So ano lang yan,
Eh, paano ginagawa ni San Joel?
constant force.
Anong kaibahan nun sa whataboutism?
Hindi, gusto ko siya tanungin eh.
<laughs>
Sorry naputol kita. Pero yung style, yung ginawa ni San Joel, nalihis na sa kanya, eh, binalik pa niya eh.
Binalik pa niya. Yun talaga, ang tawag doon ay defying strategy.
Self-immolation. Di ba self-immolation?
Oo, yung parang nag-ano ka, di ba?
<laughs> Oo.
Yung ano ka ng, di ba? Self-flagellation almost.
O, sinindihan mo yung sarili mo.
Yeah.
<laughs>
So you wouldn't advise that?
Not to any clients that I like. No.
So ngayon ba sa tingin mo, sino yung, di ba sabi mo, i-divert yung attention, di ba?
Tulakan, tulakan.
So sino, sa tingin mo, kanino na pupunta yung ano, yung target niya?
Well, right now, obviously, it's Senator Joel who's very much in the spotlight right now. If you notice, there's an seems to be a coordinated attack against DPWH Sec Vince. Pati siya, yes, pati siya.
Ha? Yeah.
Ha?
Yeah.
Oh, talaga? Oh, including your guest. Including your previous guest.
<laughs>
Galing ba sa congressman yan?
Oo.
Well, nakatulo siya yung naging mitya, but sumakay na.
Oo. Oh,
Previously, Mayor Benji Magalong was being hailed as the truth crusader, good governance guy. Biglang he fell so far from grace.
Oo.
Inupakan din.
Oo.
So, pagalingan ng PR ngayon. But I know a good PR. I know the best guy.
Sino?
Oh, I know the best, best guy.
Pag yung kunwari,
Hindi niya babanggitin, baka maagawan yung trabaho. Eh.
pag, ganun, ito ba yung pamantayan?
<laughs>
Pag yung isang controversial figure, hindi napapag-usapan, ibig sabihin ng galing ng PR nun.
Iyon ang gold standard ngayon. Yes.
Meron ako alam na contractor na gano'n.
Yung pogi, no?
Uy, uy, easy.
<laughs>
Sarap ng ulam natin kanina, di ba?
Bakit ang dami-dami ng pogi mga contractor na hindi napapag-usapan ngayon?
Oo, oo nga. Hindi ata naka-on yung mic ni Boss Herman.
<laughs>
Hindi ba naka-on?
Ha?
Oo.
Ganyan naman kayo eh.
Oo.
Eh, Commander, oh, salita ka.
Naka-on ba?
Oo,
Hello, hello.
Commander.
How am I?
ako nga wala eh. Ah, ito pala meron.
Ayun, oh, malapit sa nipple.
Naririnig niyo ba ako, mga viewers?
<laughs> Areola. Oo.
Comment naman kayo kung naririnig niyo.
Okay lang naman kahit di ka marinig.
<laughs> Wala naman nakikinig sa atin eh.
Wala naman nawala.
<laughs>
<laughs>
Wala kayong sustansya makukuha dito.
Ang isang question dito, ito bang pagbalik ni Senator Ping as Blue Ribbon Committee Chair, does it mean na hindi na delikado, at least for now, yung Senate presidency? Or at least the existing majority?
Well, the proof is in the eating. Tingnan natin, dahil
By the way, the saying is the proof of the pudding is in the eating.
The proof is pudding is in the eating. Napansin ko rin. Pero buti ikaw, mas walang
Medyo truncate, di ba?
<laughs> Basta iniksiyan ko lang.
buti mas walang, siya yung
<laughs>
Medyo na flood control eh, di ba?
mas walang hiya sa akin. Eh.
Gumawa ng flyover.
Oo.
Na shortcut.
Ano, hindi na.
Pwede pakiulit.
Inaasahan ko kasi yung ating audience, mabilis eh, mag-isip. <laughs> Ibig sabihin, hindi na nila kailangan ipaliwanag na mahaba.
Pero di ba pag idiom ang rule, ang idiomatic expression, you have to respect that because that's
<laughs>
<laughs> You have to respect the syntax.
expression. Parang guys yung ano, birds of the same feather, mali po yun. Birds of a feather.
Birds of the same feather are the same bird.
Yes.
Yes, yun.
Birds of the same feather flock forever.
Are the same birds.
Or they like birds.
Mm.
Okay.
Do not do unto others what you can do today.
Mm. <laughs>